Ano, aking asawa habang kumakain, seryosong seryoso, mga palangga. <laughs> So habang seryoso siya, <laughs> sabi ko sa kanya, meron akong negosyo naiisip, magtanim ako ng palay, tapos pag naani natin yung pampers, tanim na naman natin yung mais. <laughs> Pag naani na natin yung mais, tanim na naman tayo ng talong. Ganon dapat ang negosyo natin na, yun yung naisip ko, mga palangga. Habang umiinom ako ng Cobra, mga palangga, sabi niya, wala ka sa hulog. <laughs> Anong klaseng ano yan, negosyo. Yun talaga dapat, mga palangga, no? Tanim na naman ng kamatis. Pag natanim na naman ng kamatis, ani na naman ng ubi. Pagkatapos ng ubi, ani na naman ng bisol. Ganun. <laughs> Pagkatapos mo magbinta ng mangga, o pagtapos magbinta ng mangga, tapos tanim na naman ng mansinitas. Binta na naman mansinitas, mga palangga. <laughs> Tapos, oh, magbuhay tayo ng mga pato. Pag nabuhay ang mga pato, mga itik, tapos mga wild duck, ana, yun ano natin, buhay natin para negosyo. Eh, balik na ako sa probinsya, mga palangga, tapos mga ano, mga tikling, mga kurwakwak, dapat yun, magbuhay tayo ng ganon, kay mahal yun. Tapos pugo. Tapos pag nangitlog ang pugo, binta na ang balot ng ano, wild duck. Yan. <laughs> Meron lang pakialamera sa kwentuhan namin dalawa ng asawa ko. Ayan, oh, namamato na. <laughs> Wild duck. <laughs> So, yan, sabi ko sa kanya, yan, nainis na sa akin yung <laughs> dalawa. <laughs> Kasi yung negosyo namin, di na nila maintindihan kung anong klase negosyo yon. Mag-ano tayo ng graba, no? Magpahakot tayo ng graba, tapos simentuhin natin. Pagkatapos natin simentuhin yung ano, daan, yun, matigas na. Matigas na yung biko. Pagkatapos natin kainin yung biko, ayan, magpagaling na pud tag kuan. Magpagiling na naman tayo ng mais, mga palangga. Tapos pagkatapos yun, naay tiktik, naay tahop. Ipunin natin yon. Tapos pagkatapos, pag tigutom na, lulugawin natin. Kasi dumadating yung tagutom yung panahon eh. Lulugawin na natin yon. Pagkatapos, lagyan natin ng asin. Tapos lagyan natin ng asukal. <laughs> Tapos lagyan ng suka para maasim-asim. Ganun dapat ang ano natin. Kailangan mindset kasi. Kailangan meron kang mindset, mga palangga. Habang paparating pa yung tagutom, kailangan na pag-isipan ng mabuti. Nakapag-stock ka na, nag-imbak ka na ng tubig para pagka dumating yung tag-init, meron kang marami kang tubig, meron ka doon sa banga mo, mga palangga, no? Yun dapat ang tirada natin. Tapos yun, habang nag-voice over ako, may sumigaw na isda, o magdala tayo ng isda, tapos bilad natin. Pagkatapos natin ibilad, gawin natin ginamos. <laughs> Tumayo. <laughs> Tumayo, ayan, mga kalaban ko. <laughs> Pagkatapos natin ginamos, ihaw natin, ihaw. Pagkatapos ihaw natin, lagyan natin ng tubig, tapos lagyan ng asin, bitsin, para magkaroon naman ng sauce yung ano natin, yung inihaw. Yun dapat yun, mga palangga. Tapos magbuhay tayo ng bangos. Pagkatapos buhay natin ng bangos, fish pond, huwag natin lagyan ng tubig para mabilis dumami. O, ganun dapat ang negosyo. So, <laughs> asawa ko, ano naisip mo? Kung saan-saan na lang, kung ano-anong naisip mo. <laughs> Ayan, isa din. <laughs>